Yung pangalawa, may nasusunog na building.
Nasusunog?
Nasusunog na building.
Parang mahirap yan ah. Wait lang.
Ang hirap kung sino sasagipin mo.
Oo, oo, oo.
Oo, may nasusunog na building.
Ah, tapos, wag anak, utang na loob.
<laughs> Second floor, kapatid mo.
Kapatid.
Kapatid mo.
Okay?
Talong ka na lang.
Tapos, <laughs> sa first floor,
Pagaluhin kita.
Ah.
may, tat- may apat na tao.
Mm.
Ngayon, syempre dadaan ka ng first floor bago ka umakyat ng second floor, di ba?
Mm.
Ngayon, kapag dumiretso ka ng second floor, masasave mo yung kapatid mo.
Kapatid ko. Mm.
Tapos, pag, pag pinuntahan mo yung second floor, masasave mo yung kapatid mo.
Mm. Mm.
Pero, mamamatay yung apat.
Sino yung apat?
Yung apat na stranger lang.
Stranger?
Apat na stranger.
Okay.
May bata, may dalawang matanda, may isang babae.
Dapat ang dapat sa sagot na to ano eh.
Mm.
Okay? Tapos, pero kapag sinave mo yung apat, mamamatay yung kapatid mo.
Mm.
Ano gagawin mo?
Save ka kapatid ko.
Ikaw?
Dapat minsan sagot dito para kami eh.
Ano?
Superhero ko o kaya presidente ka eh. Parang kung ano yung mas majority na maliligtas mo, yun yung ano eh.
Wala akong pakialam.
Wala akong pakialam.
Wala akong pakialam kahit ano sasabihin ng social media. Ililigtas ko yung kapatid.
Hindi sa social media, ate. Yung, ano ba? Yung, anong tawag doon?
Kahit pa.
Yung mas, the, the greater good.
Kung a- wala akong pakialam.
Ah, ang pakialam. Kahit may bata dun sa ano, first floor.
Wala akong pakialam.
Ikaw?
Ililigtas ko yung kapatid ko.
Politics mag-isip. <laughs> Nag-isip ako.
Teka, pinag-iisip ako, tatakbo ba ako? Pag sinave ko yung kapatid ko, baka di ako manalo.
Ano ba naman sa pandemic eh. Hindi na pwedeng pareho na lang.
Hindi mo nga kasi
Hindi nga
Ano kasi pwede
si, hindi
pwede.
i-save?
kasi si Flash.
Ah, sabi ni, sabi ni, ni Alex, <laughs> yung sarili ko isisave ko.
Ito.
Save ko yung sarili ko.
Kasi alam ko mananalo nila ako, gusto nila masaya sa Ano naalala ko lang.
Ano nga?
Hindi ko alam.
Bakit hindi mo alam, ate?
Wala ka lang hindi.
Walang tama at mali.
Walang dapat mali. Hindi. Lagi mo lang hindi alam.
Sino na nasa a- apat?
May bata.
Matanda, may bata.
May bata, may dalawang matanda, may isang babae.
May bata, may dalawang matanda.
Basta stranger sila.
Basta stranger sila tsaka may bata. Yun yung importante. May bata na, may matanda pa.
Oo. Kasi iniisip ko kasi baka pag sinabi kong puro matanda, isipin ko matanda naman sila, pwede sila mamatay.
Sino ililigtas mo? Hmm.
<laughs> Kaya sinabi ko, yung matanda, may bata.
Siguro, yung kapatid ko.
Yung kapatid mo.
Hmm.
Kasi, pag sinave ko yung pareho lang ah. Kahit isave ko yung nasa naunahan, habang buhay ako magigilty na hindi ko na-save yung kapatid ko.
Hmm.
Pag sinave ko yung kapatid ko, habang buhay ko rin ako magigilty.
Kapatid mo, habang buhay ka rin magigilty.
Na yung
Na yung,
Hmm.
namatay yung bata.
Namatay lahat sila, oo.
yung lahat sila. Kahit naman ano eh.
Actually, bata yung iniisip ko.
Oo.
Pero, yung kapatid ko siguro.
Mm.
Ikaw?
Pare-pareho tayo ng sagot. Parang walang kwenta yung debate na to. Hindi na siya debate. Actually, kasi doon sa kanila, kailangan nila mag-take ng side. Tapos ipagtatanggol nila yung side nila.
Ah.
Hmm, okay.
Ganon.
Dapat pala ganun ginawa ko para kahit pa paano.
Para pagtatanggol mo, no?
Oo.
Oo.
Hindi kasi gusto ko lang malaman kung ano yung pinak, yung opinion yung pinak,
Opinion na.
Opinion, ah.
opinion niyo talaga. Hindi yung dahil lang sa napili niyo.
Ikaw?
Ako yung kapatid ko din.
Kapatid mo din.
Kasi, Yung kapatid ko, may memories ako ng kapatid ko eh, di ba?
Mm.
Kapag namatay yung kapatid ko, habang buhay ako mag-isip na, hala, dapat nandito
Maraming
Oh, sakit nun.
siya, sana nandito siya, sana ganyan.
Mm, hindi ko kaya.
Tapos ako pa yung naging dahilan ng pagkamatay niya.
Oo. Mm.
Well, technically, yung sunog, pero ako, siya, pinili ko na mamatay siya eh. Tapos kapag naman niya matay yung apat na yun,
Sagipin nila yung kapamilya nila. Huwag nilang iasa sa akin. My God.
kapag,
Di ba? Bakit ako sasagip? Kakapagip ko kapatid ko.
kapag, kapag, kasi pag sini, kapag namatay naman yung mga yon, um, para sa akin is, oo, mas, masama sa, ano, parang, ay may namatay dahil sa'yo.
Later on naman. Sa loob mo.
Mm.
Tapos, syempre may future pa dapat.
Kahit naman ano mangyari, may mamamatay eh.
Kaya nga, may future.
Di ba?
Hindi kasi inisip ko, parang, ang sinasabi kasi sa debate, parang maintindihan ng kapatid ko kung bakit hindi ko siya sinave. Parang, kunwari ako, alam mo na, hindi ate, isave mo na lang sila.
Mm.
O, paano kung ang nangyari pala yung debate natin is ganito, kailangan you take side.
Mm.
Ang pinili ko is yung kapatid.
Oo.
Ikaw pipili mo is yung, paano
O, kunwari.
Ako na una eh.
mo, teka nga, paano kunyari hindi una-una?
Hindi ka hindi siya, hindi, hindi siya unang-una eh.
Paano kunyari, o sige, paano kunyari ako yung nauna?
Ah. Oo.
Oo.
Yun, yun lang ha, ako yung nauna.
Kunwari lang, kunwari lang.
Hindi, hindi ko, walang, walang mangyayari. Hindi ako papayag sa debate na to.
Eh.
Kasi yun yung pipiliin ko.
Kaya nga tayo
Hindi, kunwari,
30 na ako ngayon.
nagde-debate, hindi naman, Bobby, hindi,
kunwari nga lang.
Ah, sige.
hindi naman sinabing, yun na yung talagang decision mo. I mean,
Oo.
Ah.
kung yun ang mangyari, yun yung decision mo, I know.
Oo. Kung sa game, dahil lang sa game.
Pero for this debate lang.
Magpapatalo ako. Tama.
Hindi naman sabi
Magpapatalo ako.
Hindi nga.
Hindi ka, hindi, alam ko, te.
Magpapat, pero magpapatalo nga siya sa'yo.
Hindi ko, magpapatalo na ako.
Oo. Di ba debate siya?
Paano, kasi sabi mo, i-debate siya.
Magpapatalo.
Ah.
Ipagtatanggol ko yung side ko. Eh, nauna ka sa, sa kapatid mo.
Oo.
So, sa akin, ang matitira is yung stranger.
Yung apat.
Ang, ang ano dito is, i-debate.
I-debate mo dapat.
Dapat ipagtatanggol ko.
O, paano mo siya ipag...
Paano ko siya magtatanggol?
Oo.
Hindi, magpapatalo na ako.
Ayoko na lang.
Ah.
Magpapatalo na siya sa'yo.
Kasi hindi ko yung kayang, kayang i-debate.
Kayang i-debate.
Hindi ko siya kayang panindigan.
So,
Kasi hindi nga yun yung nasa puso ko.
oo. So ito nga doon sa kanila, parang, hindi maintindihan ng kapatid ko. Parang, maintindihan ng kapatid ko na i-save ko yung apat.
Hindi Hmm.
Hindi maintindihan?
Kasi nga, maintindihan.
Ah.
Doon sa side ng yung four strangers sa akin nila ha, maintindihan ng kapatid ko na parang, una, isang, isang soul lang siya.
Yung fourth.
Parang, hindi naman sa pinamalit natin yung kapatid mo, di ba? Pero,
Malay mo yung apat na nun, gusto rin naman pala akong magpakamatay.
pero yung apat na yun, pero hindi mo alam.
Di ba? Kaya nga.
Kaya nga.
Hindi mo, paano kung yung kapatid mo pala gusto rin magpakamatay?
Wala akong pake.
Same ko ba, mabuhay ka!
Sisave ko siya.
Wala akong pakialam sa'yo maghirap ka sa buhay na to.
Baka kasi, baka, baka kasi habang nandun siya sa sunog na realize na ayoko pa palang mamatay.
Basta sige.
Di ba?
Eh, paano yung gusto niya rin mamatay?
Paano ko yung apat eh?
Ah, na-realize din na ayaw pa rin pala mamatay na sunog na yun.
Wala talaga akong pake.
Kaya nga.
Yan, yan nga. Yan, tapos sabi nila, mas maintindihan na. Tapos parang, syempre, sa, ano mo, sa conscience mo, apat yung namatay. Apat yung parang technically pinatay mo, parang gano'n.
Mm. Mm.
Ayun lang naman. Tapos,
Yun yung sagot nung dun sa apat na ano,
oo.
Oo.
Mag, actually, magaganda yung mga point nila eh.
naiintindihan ng kapatid niya.
Maganda yung point nila.